Ito yung mga items na pinadeliver ko kanina na order nila sir. Ito line ring size 9. Ito ay may mga laman na mga mutya sa ilalim nitong singsing. Stainless steel na singsing, pwede lang dalhin sa kahit saan mang lugar, pwede lang mabasa ng tubig kapag nalo. Kahit ito man ay tubig dagat ay walang problema. Isusuot lang palagi sa kahit alin man sa part ng kamay na magkakasya. So dadalhin din kahit saan man magpunta para mabilis mag-absorb bisa nito sa katawan. Meron itong kasama na panlagay sa wallet, pangkalahatang proteksyon. So ang gagawin dyan, ilalagay lagi sa wallet, dalhin kahit saan magpunta. Pwede yan balutin ng maayos para hindi mapasok ang tubig sa loob para tumagal. Ingatan yan dahil magagamit yan lalo na pagdating sa panahon ng mga panganib. At itong singsing nagtataglay ng pangkalahatang sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay. Kasama na rito ang proteksyon sa mga bala ng mga baril, sa patalim, sa panahon ng may maminsala. Proteksyon din sa kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo at iba pang mga espiritual na atake. Proteksyon din sa mga bad spirits, mga aswang at demonyo at iba pang di nakikita at marami pa yung nagagawa. Ito naman ay kay sir na pambewang. So specialized na pambewang na mutya ng tubig na ginawa kong pambewang. Pinagawa niya na pambewang eh. At yan ay matibay na pambewang nagagamit sa pangmatagalang panahon, iingatan lang palagi. Kung meron niyang allowance na tali, dyan mo gagamitin mo yan bilang pang-lock. Tatali mo yan ng mahigpit para mag-lock sa bewang. Pwede lang, lahat ito pwede lang madala sa kahit saan mang lugar.